Mga kaibigan, ito po, magre-react po tayo dito po sa pahayag ni House Speaker Martin Romualdez hinggil po sa pagkundena ng pamahalaan ng Pilipinas dito po sa ginagawa ng China na patuloy pa rin na pambubuli, mga kaibigan, sa ating po mga mangingisda na maliligaw sa ating sariling teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Sabi po, mga kaibigan, ng China, kanila daw pong ikukulong ang sino mang mga mangingisda na mahuhuling mangingisda sa ating pong sariling teritoryo, mga kaibigan, no, sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas or E E Z, 'di ba? Sa China, sino kayo para hulihin ang ating ang, ang aming mga sariling mangingisda, ang mga ang sariling mamamayan ng Pilipinas na nangingisda sa aming teritoryo? At syempre po, we highly commend ang mga pinuno ng bayan na talaga nga naman pong nan-, tumitindig at uh, kinokondena ang ginagawa po na ito ng China, no? At uh, si syempre, si Pangulong Bongbong Marcos, syempre we would like to uh, commend you, uh, President Marcos, for continuing uh, for continuing the battle for the for the Philippine waters, mga kaibigan. Syempre, nandyan din po House Speaker Martin Romualdez, mga kaibigan, na talaga nga naman pong hayagan ang kanya pong pagkundena, ang pagtutol sa ginagawa pong pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Sana po lahat ng mga pinuno ng bayan ganyan, hindi lang po si B B M at si House Speaker Martin Romualdez. Yung Vice President natin nananahimik pa rin. V P Sara, ano ba naman? O? Basahin natin dito, mga kaibigan, yung pahayag po uh, ni uh, House Speaker Martin Romualdez, mga kaibigan. Sabi niya, our countrymen cannot be considered as trespassers. Mm-hmm. It is the Chinese and other foreigners illegally entering our maritime waters under international law who will be treated as intruders, sabi pa ni Speaker Romualdez, which is correct. Bakit mo kami huhulihin? Eh, sarili naming teritoryo ang karagatan namin. Di ba? Di ba, guys? O, tingnan mo. Nag-agree sila sa akin eh. O, ngayon, saang, saang, di ba? Saang banda kumukuha po ng kakapalan ng muka ang China para sabihin po yan, mga kaibigan? Basahin pa po natin to. We will use all powers we have to keep them safe, sabi ng leader ng Kamara na mayroong mahigit na tatlong daang kinatawan. Sinabi pa ni Speaker Romualdez na dapat tigilan na ng China ang pagbabanta na ikukulong nito ang mga Pilipino sa, uh, na mangingisda sa loob ng E E Z. Alam niyo, mga kaibigan, yan po ang nakakalungkot, mga kaibigan. Kung sakali man na may mangyaring ganyan, may i-detain na ang China ng sixty days ha, without paglilitis. Ano paglilitis? Without hearing. Hindi na kailangang litisin pa. Pag nahuli ka, ikukulong kang sixty days. That's equivalent for two months, mga kaibigan. Ang tagal niyan. Di ba? So, ano po ang uh, tawag dito, jurisdiction ng China sa angkin nila na ganyan na ang basihan lamang nila ay kanilang lumang mapa, mga kaibigan? So, wala pong basihan, mga kaibigan.
Sabi po dito, tiniyak ni Speaker Romualdez na gagawin ni Pangulong Marcos ang lahat upang proteksyonan ang mga mangingisda sa loob ng Exclusive Economic Zone or E E Z ng bansa kasama ang Bajo de Masinloc na malapit lamang sa Zambales at Pangasinan. Imagine guys, Zambales, Pangasinan, ang lapit-lapit niyan, di ba? Tapos kung may mangingisda tayong mga uh, kababayan dyan, eh huhulihin ninyo? What? Saan na kami mangingisda? Anong gusto nyong gawin namin? Yung karagatan namin, hindi kami mangingisda dyan. Di ba? Ano gusto nyo kainin namin lahat? Karne na lang, hindi na kami kumain ng mga seafoods. Ano ba naman kayo? Di ba? Huwag kayong ganyan, mga ano ah, mga Chinese ah. Nanggigigil ako sa inyo eh. Di ba? So mabuti na lamang mga kaibigan ay uh, patuloy po ang uh, pagkundina ng ating pong mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa pakikipagtulungan ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga miyembro ng Kamara, mga kaibigan. Sana po lahat po ng politiko ay ganyan, ano ho? Hindi po yun nananahimik lamang sa usapin ng pambubuli ng China sa West Philippine Sea, mga kaibigan. Muli po, ako po si SilverVoice T V. Nandito po tayo ngayon sa event sa may Midas Hotel and Casino at basa pa yata yung uh, naupuan ko na <laughs> na ay, basa nga. Okay, ito po SilverVoice T V. Magandang gabi po sa inyo lahat.